Nangyari sa aking lechon kawali, guys. Oh, nasunog. <laughs> Dahil sa kagustuhan ko na ito mag-crispy, mag-crispy-crispy ba? Na maging chicharon ba? Nasunog naman.
Yes. Yes.
This one, this one, this one, this one, this one. Why? Soft naman yung meat niya, soft. Hindi lang siya nag-puff na yung pachicharon ba? Paano ba talaga magluto nito?
It's so hard to bite.
Look, the meat is soft.
Cut.
Oh, I remove the bone. Like that only.
Lollipop.
Yeah, just leave. Nasunog. Try. Hindi siya crispy.
For the beer.
You're hungry, you can eat with rice. Rice is ready. Yan ang lechon kawali natin, guys. Hindi siya masyadong ano, kagaya nung napapanood natin na ano, na may tunog talaga.
No, don't open the Don't open the rice, Ash.
Sunog ang ating ano, lechon kawali.
Asher.
Hi guys, good morning. Oh, nag-harvest ako ng talong at bunga ng malunggay. Pagdating ni Asin, may dala siyang bunga ng malunggay. Alam niya na kumakain ako nito eh. Pero ito, mas maano siya, mas matanda. Kasi matigas. May buto siya sa loob. Unlike yung nabili ko sa ano, Bay, sa kay Bay, yung yellow na tuktok. Ano, mas bata yung malunggay niya. Ewan ko kung saan ito binili ni Asis. Dumating siya eh, may dala siya nito. Saka ano, patola. Kaya ang alikabok ng paligid namin, guys. Grabe. Maalikabok na mausok. Hanggang kailan kaya matatapos yung pagsusunog nila ng bundok? Ang usok eh, masakit sa mata yung usok. Papunta siya dito sa patag. Tapos ang bubong namin, ang dumi kasi alam niyo yung kulay itim na lumilipad kapag nagsusunog, naabot siya dito, umaabot dito.
Yung naghuhukay dito sa amin, nandyan na sa tapat nila ama. Malapit na sila, oh. Nasa may tapat na sila ng poste ng ilaw. Sarap magpakbet. Ay, pakbet na naman. Gagalit na sa akin si Asis. <laughs> Kasi pakbet. Ayaw niya ng pakbet. Ayaw niya yung pinaghalong mga gulay. Pinaghalo-halo na. Ayaw niya. Gusto niya kapag magluto ka ng ganito, ganito lang. Pag magluto ka ng talong, talong lang at patatas. Pero yung paghalo-haluin mo, talong, okra, kalabasa, gano'n, ayaw niya ng pinaghalo-halo. Eh, sarap nito sa pakbet eh. Baka igigisa ko lang ito sa kamatis para makakain siya. Kasi pag pinakbet ko to, for sure, ang mukha, ganyan na ang mukha niya. I don't have food. Ganun na naman siya. Pakbet, haluan mo ng ano, ng baboy. Ay! Ayan na sila, oh. Oh. Nandyan na. Pakita ko sa inyo. Ayan na sila, oh. Tinanggal yung mga puno-puno. Nasa ibaba ng lupa yung hukay. See, lumagpas. Hindi pala nagalaw yung malaking halaman, guys, oh. Ah, grabe, sa mismong harapan nila ama ang hukay. Tingnan nyo. Di ba? Yung sa banda ba doon, ah? Eksakto dun sa may ano nila ama. Yung sa may pinaka-terrace nila. Doon yung hukay. Grabe. Sabagay, hukay lang naman yan. Ibabalik din naman nila. Kailangan lang talaga nila maghukay para ano. Yun nga lang, masisira na yung parang dyan sa harapan namin, tingnan nyo, oh. Kailangan sisiksikin yan. Oh, sa may mismong harap-harap talaga nila, oh. Akala ko matatanggal yung malaking halaman. Sayang eh. Buti hindi.
Pero yun nga lang, yung hukay, mismong harapan nila ama. Kaya tama yung desisyon namin dati ni Asis na magpatay kami ng bahay. Kailangan, ano, likod na likod pa. Kahit na malaking lupa yung medyo hindi magamit. Kasi pag ganyan nga nahukay-hukay, oh, di hindi kami na ano, kung ano yung dulo nung pader, yun ang hukay nila. Nadali ng konti lang yung pader, pero yun ang ano nila. Pero at least, hindi ako umiyak kagaya ng pinsan ni <laughs> Asis. At saka yung sister-in-law niya. Yung isang sister-in-law niya kahapon. Kasi lahat ng halaman niya, wala. Lahat ng halaman niya nadali. Tapos si Didi, yung Christmas tree niya, hinukay. Ibinalik din naman. Pero umiyak siya nung nakalkal sa harapan ng bahay eh. Lahat ng halaman din eh. Tingnan nyo, oh. Sa mismong harapan nila ama, oh. Oops. Bakit babalik? Maglalagay na sila ng tubo. Kasi malaki na yung tubo, mahaba na yung tubo, ilalagay na nila yung tubo. Ilalagay yung tubo, tapos tatabunan din naman. Tinabunan, hindi ko alam kung paano yung ano nila, bakit tinabunan. Ayan oh, maglalagay na sila ng tubo oh. Yung pader? Ah, masisira ang pader nila. Matatamaan ang pader. Ay, naku, yung aking ano, yung aking hibiscus na single. Sus, doon, ah, tama, tatamaan yung pader, oh. Tingnan nyo kung saan hinukay, oh. Oh. Nakikita nyo ba? Ala, yung aking single na hibiscus. Diyan kami kumukuha ng ano, bulaklak pag ano ba. Sa bagay, ibabalik din naman yan. Yung pagkakahukay, ilalagay lang din naman nila yung ano, yung tubo. Saka tatabunan din naman.
Ang lalim pa man din. Hanggang bewang yung lalim nung ano, hukay. Kami sa Daisy School. Nandito kami sa may Parsa, guys. At try natin. Oh no, this is the school. Oh, what do you think? You will like it?
Choose. Still have.
You will like it?
Oi.
Come here. Come here. So, ito yung school siya, malaki. Hanggang doon, may high school dito. This one until year 10? Until year 10? So, kailangan nating sa mga faculty. Ah, ito registration. Here, registration. Ayan, oh. There. Blue ang uniform. Ito nga yata, registration. Ito yung kanilang ground. Admission entrance, Baisak 3. Ah, tomorrow.
Tomorrow.
From distribution, Chaitra 18. New admission. Ay, Baisak 3.
Asher, come here.
Ano? Hindi pala tomorrow na mali ako. Ano? No, April 16. Eh, dito tayo. Meron silang camera. Student application form.
Nepali or English?
Yes, he can talk both. Yeah.
Date of birth?
Oh, date of birth. When is your birthday?
April.
April what?
April.
16.
April 16.
Ah, 16. 2019.
Address?
Khairahani 2. Ramkola. Where do you live? You know where, yeah?
Yes.
Oh, you answer.
Chainpur.
No, Ramkola?
Chainpur Ramkola. Yeah.
Ayan na, nakikita doon yung ano. Hi guys! Nandito na kami sa bahay. Nakabalik na kami. At yon, babalik kami sa 16, April 16 para sa interview. Kasi may ano daw, may oral interview para sa mga grade 1, sa mga bagong estudyante na papasok sa kanila. So, Pabalik tayo doon sa April 16, eksakto sa birthday ni Asher. At ang pasok ay April 8, ay April 17. Diyos ko, walang pahinga ang mga bata dito eh. Eh, sina Asher hanggang, di ko alam kung hanggang kailan papasok sina Asher sa Montessori. Baka hanggang Biyernes after ng exam nila. Di ko alam kung papasok pa sila next week. Kung hindi na sila papasok next week at hanggang Friday lang sila, at least may 1 week. May 1 week or 10 days na bakasyon sila Asher bago magpasukan doon. So, nag-decide kami na sa Daisy na lang siya ipasok. Hindi sa Gayan Suda kasi ang Gayan Suda medyo ano din kasi. <coughs> Although mas murang tuition fee. <laughs> Mas mahal pala ang tuition fee sa Daisy. 2-3 ang 2-3. Ano to, namumuti ka na. 2-3 ang bayad every month. And 1,100 ang service. Ang laki ng bayad ng service, 1,100. Tapos, ang book, sa stationery daw bibili ang books. Kasi pag sinabi mong libro ng Daisy School, alam na nila ang ibibigay nila. Tapos, ganun din ang uniform. Pupunta lang daw sa patahian. Sabihin mo lang na uniform ng Daisy School, alam na nila kung ano yung tatahiin nila. So, balik muna tayo sa 16 bago tayo bumili ng mga things ni Asher. Balik muna sa 16 para sa oral interview at para mabayaran na rin ang kanilang registration. Ang mahal ng <laughs> registration nila. 9,600 ang registration nila. Pero sabi naman nung nakausap namin, yung 9,600 yon, kasama na doon yung 1 month na tuition fee. So, kung tutuusin, ano, nasa 7 ang registration. Yun yung sinasabi ko dati kay Asis, na kailangan isabay siya na kasi di ba may free registration dito, may free admission dito. Sabi ko kasi dati puntahan na doon para at least kahit paano maka-discount. Tigas ng ulo ni Asis, hindi, ganito, ganyan. Ang dami niyang dahilan. Ngayon, ano? <laughs> Ngayon, ano? O di mas na ano kami. Imbis na maka-discount sana kami kahit man lang sana 2,000, 3,000 sana na ma-discountan namin. O wala. Hindi kami naka-discount. So, ayun. At ayan o, binakbak nila yung sa harapan dito, oh. Ano, sa may harapan, binakbak nila. Tapos hinuhukay. Kasi daan ipapadaan yung ano eh. Kasi nag-ano na eh, naglagay na sila ng tubo, tapos ano na, tinatabunan na nila, oh. Tinatabunan na nila yung tubo dyan na nilagay. Hanggang dyan sa may harapan. Hanggang dun. So, ayun guys, end ko ng aking video for today. Thank you, thank you again for watching everyone and see you in our next vlog. Bye and God bless us all.